Guys, good morning guys. Ayun, ito na yung panahon na paalis na yung ating bisita. Yan. Nagsusundo.
Tara, sir.
Yan na, yan na. <laughs> Ano, nagaiyak na? Ayaw, ayaw niya magsama.
Sama ka?
Uro, ang luha niyo.
Oh, grabe, ang laki talaga.
Oh, kawawa din.
Yun yung...
Oroy, dadalain ka? Oro, ang mata niyo.
Joke lang, joke lang. Ito lang tayo.
Okay.
Yan na guys.
Umiyak ko, umiyak.
Iyak.
Yung driver umiyak.
Babalik ka rin naman eh.
Bro!
Shout out bro. Ingat sa biyahe.
Yeah, shout out. Kai! Shout out kay Joe Adventures.
O, ayun. Ingat bro. Ah, ayun.
Babalik ka rin naman eh.
Salamat.
Maraming salamat sa tiwala, sa pagsama at pagsuporta sa mga adventure natin ginawa. Yun. Sana makabalik ng ligtas ulit.
Oh. Maraming salamat bro, maraming salamat mga palangga sa magandang talaga ng biyahe natin dito sa mga sa Santa Teresita, Palawan sa isang buwan guys. Marami na tayo nang nakuha dito. Mga isang barangay siguro ng Badlon. <laughs> Tsaka siguro mga 20 piraso ng tanige, marami ng suno. Kaya kailangan na talaga ng pahinga ng dagat natin. At pahinga din ng master natin. Maraming salamat brother. Sa this is the master, Master Tanige, Tanige Whisperer.
Thank you.
So, kita tayo ulit sa vlog natin.
Okay.
Thank you for watching. Ciao.
Ingat, ingat, ingat.
Thank you, brother.
Sunod.
See you soon. Sunod, ano, bukas, no?
<laughs>
Nakatalikod na si Sab. Ayaw na humarap.
Okay, okay. Ingat. Yan na. Sige. See you soon.
Mga brothers!
Sige, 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 sige. Ingat, ingat.
A few moments later.
Good morning, good morning, good morning, guys. Ayan, panibagong umaga na naman, panibagong adventure. Yun, samahan nyo na naman kami sa panibagong araw na pinagkaloob sa atin ng Panginoon. Mama naman tayo. Kaboring ng walang magawa. Kaya subukan na naman natin yung tuhod natin. Kung kaya. Pero kakayanin na talaga to. Laban sa bayan na to. Okay, yun, tara. Samahan nyo kami. Kami pa rin ni Buddy. Ah? Tubig. Mana, baka nagulan. Guys, tara. Let's go. Ayan, oh. Guys, tayo sa spot. Yun, oh.
Saan ka ba nakatira dito? Oo, bakit? Gusto mo mamaya ng 45?
Yun, wag na natin patagal ito. Sana may nakalaan yung ating Panginoon para sa araw na to na biyaya. Ang kailangan lang i-save ang blessing ngayon. Eh, tara, dive na tayo. Baka tirahin pa yan ng iba. <laughs> Okay, let's go, let's go. Guys, update tayo. Yan o.
Grabe kasayang.
Mayroon na tayong putian na dilawan.
Wala kang awa!
Yun, si partner down, mayroong nadaanan na malaki. Kaso lang naunat yung ating sima.
Oh my God.
Kanyang sima na unat daw. Malaki. Ito, kahit dalawa na yung sima, pero naunat pa rin. Bumaliktad. Sayang.
Grabe nakitang
Yun, update tayo guys. Lipat tayo doon sa kabila. Okay. Guys. Nakadagdag tayo ng isa. Yun, lipat na naman tayo. Hanap tayo ng mayroong isda. Madalang. Lang nadagdag natin, no? Ito.
Wow!
Goods na, pangulam na yan. Yan guys. Nakadagdag tayo ng batfish. Napakalaki. Yan, oh. Nasa 7 kilos siguro yan or 6.
Oh my God.
Grabe. Grabe lalaki ng batfish dito. Okay, yun guys. Lipat na naman tayo. Yan guys. Nakadagdag tayo ng ito. Isang coral trout, isang papakol. Bago si Buddy, nakahuli rin ng isang GT na Toblerone.
What?
Payang or batfish.
Abangan nyo na lang mamaya.
Yun, bali dalawang batfish pa lang huli natin.
Okay, yun. Yun guys, pauwi na tayo. Hapon na. Wala talaga taghirap. Basta mahal na araw, ano yan? Mahal na araw. Talagang pahirapan ng isda. Yun, okay na rin. May pangulam na rin.
Ito yung para talaga yun.
Okay. Let's go, let's go! Ayan, shoutout muna tayo kay Buhay Mandaragat TV Mix Vlog at kay Romar Tabangay ng Metro Manila, CG Survival Philippines, Romel Navarrete ng Surigao City, Modesto Paul ng Tondo, Manila, Loria Vidal ng Mountain Province, Boss Lulay, Girly Nagbayan, E.G. Morante, Tarzan in Palawan, at kay Marcelo Bernaldez, LR Mix Vlog, Gerald Explorer, Dib Amigo TV, Nadsmer Sukarno, kay Mulods TV, at Boss Maninisid, kay Roberto Dabalos, Francis Albius, M. Jeric Adventure, Dominic Ramos, Dongdong or Hex Kevin Abiner, Pen Expert One Life History, Saudi Boy, Francis Hasiel Alberto, Joselito Revilla. At yun sa mga kaibigan natin, yun kila Pare Chong, kay Sisid, at kay Ka-Channel, kay Native Channel, Joy Adventure, yan, mga kay Spero, kay Josie Pagdon, Spearfishing, yan, shoutout sa inyo. Yan, kay Lucasi Channel, at yan sa Lorop Spearfishing PH, yun, maraming salamat po. Dito na tayo sa tabi. Yan, thank you Lord. Ayan. Thank you Lord sa biyaya ngayon. Pang ulam-ulam. Yan na, libre na. Pang ulam. Napakalaki nitong tublero na to. Batis. Yun.
Yan, ganyan na yan.
Grabe. Ayan. Yun, thank you. Ayan, no? Surprise! Grabe. Ganyan na yung kalaki.
Grabe na ito.
Mga 2 linggo sigurong ulaman to ah. Grabe.
Ito yung sinasabing sama na pati kapitbahay.
Yan, sigurado. Pag nagkuha ka kanya ng ganyan, siyempre, sama mo na kapit.
Tamaan mo!
Dakmayin mo na lang, hindi ba to?
Grabe to. Ang ina to, kung tag 100 lang to.
Okay, yan guys.
Ayaw na siguro na ka.
Dito na tayo sa bahay. Yan. Oops! Uy, nasunog ang ating trigger fish. At ang putihan na dilawan.
What?
Ito. Sabawan natin yan. Sabaw, tsaka prito. Okay, yon. Thank you. Yun, ito na guys. Yan na. Prituhin natin yan. Pagka-prito, sabay skabitsi. Ayos na. Yan pa oh. Yan, ibilad natin. Pambilad para may pangulam pa tayo pag natuyo. Okay. Yun guys. Maraming salamat sa pagsama at pagsuporta sa lahat na adventure natin ginagawa. Yun, God bless po. Thank you.